Sino ba talaga ngayon ang matigas ang ulo? Ang House prosecutors ba inakusahan ng pagiging o si Senate President Chiz Escudero na sa kabila ng malinaw na legal na tradisyon at patnubay sa konstitusyon ay iginigiit ang sarili niyang bersyon kung ano ang ibig sabihin ng impeachment? As ML Party List Representative-elect Leila de Lima put it sharply, dapat may ibang bersyon siya ng 1987 Constitution. Linawin natin ang isang bagay. Ang konstitusyon ay hindi isang choose your own adventure book. Binabalangkas nito ang mga tungkulin, responsibilidad at mekanismo para sa pananagutan, lalo na pagdating sa pag-impeach sa mga matataas na opisyal tulad ng Vice Presidente. At gayunpaman, narito tayo. Si Senate President Chiz Escudero noong ika-25 ng Hunyo ay tumayo sa harap ng mamamahayag at mahinahong ipinaliwanag na ang impeachment court na binubuo ng mga senator judges ay maaaring bumoto sa simpleng mayorya upang ibasura ang mga artikulo ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte bago pa man maiharap ang isang piraso ng ebidensya. Hayaang lumubog iyon. Walang pagsubok, walang cross-examination, walang buong pagdinig. Isang motion lang, isang pagtutol, isang boto at ito ay tapos na. Escudero argues, there's no rule prohibiting a motion to dismiss. It's a collegial body. We vote. At bagamat maaaring teknikal na pinahihintulutan, ito ay nagtataas ng isang nakababahala na tanong. Dapat bang i-short-circuited ang isang proseso na idinisenyo upang panagutin ang kapangyarihan ng mga may hawak ng mismong kapangyarihang iyon? Hindi nagpapigil si Representative Leila de Lima. She called Escudero's reasoning isang mapanganib na paglihis sa layunin ng konstitusyon, isang layunin na nangangailangan ng angkop na proseso, hindi mga shortcut sa pamamaraan. Samantala, iginiit ng mga House prosecutors tulad ni Jinky Luistro na ang impeachment court ang maglilitis at magdesisyon. Hindi lamang magpasya, subukan, ibig sabihin ay magsagawa ng isang buong pagsubok, makinig sa mga argumento, suriin ang mga dokumento at hayaang lumabas ang katotohanan sa isang formal na paglilitis. Maging si Senator Alan Peter Cayetano, isang senator judge mismo, ay nagbabala laban sa dismiss first logic ni Escudero. Dahil lamang sa may pahinga ang korte, aniya, ay hindi nangangahulugan na dapat itong gamitin upang maiwasan ang isang ganap na paglilitis dahil habang inaakusahan ni Escudero ang Kamara na nagpapahirap sa mga bagay-bagay, sa katunayan ang pamunuan ng Senado ay nagpapahiwatig na posibleng putulin ang proseso. Ang tagapagsalita ng House of Representatives, Attorney Princess Evante, ay buod ng mabuti. Nothing is denied, nothing is struggled for. What we want is a trial to be done forthwith.
At ang pusta, hindi sila maaaring mas mataas. Hindi namin pinag-uusapan ang isang maliit na hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng mga sangay. Ito ay tungkol sa pambansang integridad at tiwala ng publiko. Inakusahan si VP Sara Duterte ng mga seryosong alegasyon. Ang mga tao ay nararapat na makita ang mga ito na tinutugunan, hindi isinasantabi sa pamamagitan ng pamamaraang pagmamaniobra. Ang buong drama na ito ay nagbubukas sa panahon ng matinding tensyon. Mga isyu sa soberanya sa West Philippine Sea, matalim na paghahati sa Kongreso at 220 na miyembro ng Kamara ang naghagis ng kanilang suporta sa likod ng pagpapatuloy ni Speaker Rom Valdez. Ang pampulitikang hangin ay nagbabago at ang impeachment ay higit pa sa legal. Malalim na itong simboliko ngayon. At gayunpaman, narito si Escudero, hindi nabigla na iginigiit ang kapangyarihan ng Senado na tanggalin sa kapritso habang binabrand ang mga taga-usig ng Kamara bilang nakahahadlang kapag, sa totoo lang, ang hinihingi ng Kamara ay ang pinakapangunahing prinsipyo ng hustisya, angkop na proseso. Sa mga salita ni Rep. Sir Dionisio, the impeachment process is there for a reason. It shows accountability and transparency. At hindi ba iyon ang buong punto? Ang konstitusyon ay hindi isang convenience store. Hindi ba like pinipilit kung ano ang nababagay sa inyong posisyon? Iginagalang mo ito ng buo. Higit pa sa kontrobersyal ang mga pahayag ni Escudero. Maaari silang magtakda ng isang precedent na guts the very essence of checks and balances dahil kung ang Senado ay maaaring isara ang impeachment ng walang paglilitis, ano ang natitira sa proseso? Maraming salamat sa lahat ng bagong subscribers at sa mga patuloy na nanood dito sa Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Hayaang tumunog ang kampana para sa katotohanan, katarungan at kalayaan.